Good morning mga idol. Dito tayo sa ano, MacArthur Highway dito sa may Bacag. Tapos yan, nan guys ano, boundary. So dito tayo, bili tayo ng ano, kambing. Yan, kumuha tayo ng tatlong kilong laman tapos tatlong ano din, pangpapaitan. Ito mga idol, yung mga gustong bumili ng mga ano, mga kambing. Dito oh, mura lang dito. Ang dami oh, dami mong pagpipilian. Tara, itutur ko kayo dito sa may kambingan. <laughs> Yan oh, mga idol oh, ang dami oh. Oh, ang daming kambing dito. Oh. Makaka- makakapili ka talaga dito ng mga kambing na gusto mo. Oh, may ibang ano din dito. Oh. May ibang lahi <laughs> din dito. Oh. Ang pagkakaalam ko mga idol, three five ang isa. Siguro pwede mo pang tawaran yun. Sulit na, malalaki, malaki na rin oh. Oh, yan oh. Tamang-tama lang. Panghanda sa mga ano, mag-graduate, mga closing. Dito lang yan sa ano mga idol, sa may Bacag. Ano, barangay uh, sa wel- welcome barangay Nangkaisan, boundary na yan ng Urdaneta tapos Bacag, Villasis. O, hanapin nyo lang yan, welcome barangay Nangkaisan sa may Mac- MacArthur Highway. Ayo, fresh na fresh kambing. Fresh na fresh kambing. Pangkaldereta saka pinapaitan mga idol. <laughs>
Ma, mabal may
Hmm.
Ano?
<laughs>
Yung kakuha ng bagong na may isang utol.